Mayong gabi e, eh, mga palangga. Mga kapuso, mga kapatid, mga asitor. Mayong gabi e. Eh. Ani ako karon manampit ko ninyo. Mga palangga, gidat-an ko o ganagon. Nay, gadala na Ang akong panihapon ron, anagon. Mga unta, anagon. Lami, kaayo, mga palangga. Ang anagon. Daghan kay gitagaan kog anak Kabalo ba mo mga asitor? Mga kapatid? Kabalo ba mo nga sa unang panahon bata pa ko ang among pagkaon mais. Tengod kay ang akong papa usa ka farmer, usa ka magbabaol sa sampin niton manhuyod ni Cross Oriental. Una trabaho sa akong papa nga ma, og mais. Karon, Nan ako diri sa sikihor gimingaw ko sa mais gimingaw ko kaog mais mga palangga Dako kay kog kalipay nga naay gadalaron nga pasyente nako og mais sa nagdala og mais mais daghan kay salamat thank you very much Mga pu kapuso mga ka viewers mga palangga mga sitor Kabalo mo paborito nako ni Anagon Mao ni akong panihapon karon tapos akong parisan o itlog nga scramble. Mga unta. Mga igson ko ni Kristo, mga unta mais. Lami. Lami po Sa naghatag ni ining mais, ako pa ngayon sa Diyos Amahan nga. Lugwayan pa ang imong kinabuhi og ka og daghang mga blessing sa imong paningkamot. Ipalay ko sa mga katalag man dis og uban pa. Ang grasya og panalangin imong maangkon. Mga asitor mga kaigsunan ko ni Kristo, Paborito kayo na ning mais. Dako kay kog kalipay nga tigahan kog mais. Mga unta. Mm. Lami kayo puya kami kayo. daghan kayo ang iyang bihatam. daghan kayo. mo'y sirbi na ni panihapon karon. Kami kay siya kay dagko kay siya lugas, humok. Unyak kay ko kalipay nga sa mga tao nga maadoy dire bisa unsa ra ilang dadun aku pod mapay buhat na ko kaon rubay ko yuta diri katam nagmais ah -I -I guys ni mani hapon pag anagon sarap

Mga ang tali niyo. Ani, kain guys. Kaya muni akong kinabuhi sa una. Muni kinabuhi na sa una nga. Uras nga magtilaw na ganit si Papa. Malipay kay ko. Ampay na ako kay Neng Anagun. May kong unggoy. Ampay na Anagun. kanang kanon mga asitor di na ko ibaylo eh. ani, ni usa ka kardiron mga palangga daghan kayo nya ako ipanihapon karon dayon nako katulog kauna na pod dayon ugma pamahaw tungod kay daghan Nga paluto ko scramble egg. Eh, may ako isula. Dagko kay sa glugas. Dagko kayo, um. Dag eh? Init kayo. Pero dili na ako kahulat nga mabugnaw. Lami naman kay ikaon. Mga ko diha ni Kristo. Kumusta na kamong tanan? Manghinaot ko nga ang naaraw mo sa Kabiskay, Kabasko sa inyong kalawasan. Ako ay pre-over nga gabayan rata kanunay sa ato langit nung amahan o iyang pag pagatangtangon agad nakal lain itong problema sa lahat tanang mga tao nga ni tuong ni Sally kanako labi, labaw na sa ato ang buhi ng Diyos dili ko kamo matalikdan ng thank you thank you for watching ang ginoo, maanaa kaninyong tanan, magauban sa inyohang pagpuyo, magahikap sa inyohang alimpulong at sa inyong lapalapa, magatangtang sa tanan ninyong balatian, nagihambin, in Jesus name, sa ngalan ni Heso Kristo nga nasarit nun, tanan ninyong mga sakit, sa ngalan ni Heso Kristo nga nasarit nun, siya may magahatag ka ninyo, Og milagro magatangtang sa inyong mga balatian, in Jesus name, hallelujah. Salamat, palangga. Salamat. Thank you for watching. Mayong gabi eh. I love you all, mga astitor.